Welcome sa Learn English Tagalog one oh one. Alamin ang Tagalog translation ng English word na
Besiege.
at mga halimbawa ng pangungusap kung paano ito gamitin.
English. Besiege. Verb.
Tagalog. Kumubkob, sumalakay, dumagsa, dumumog, lumusob. Pandiwa.
English. The army decided to besiege the enemy's fortress until they surrendered.
Tagalog. Nagpasya ang hukbo na kumubkob sa kuta ng kaaway hanggang sila'y sumuko.
English. The protesters planned to besiege the government building to demand their rights.
Tagalog. Pinlanong kumubkob ng mga nagpoprotesta ang gusali ng gobyerno upang igiit ang kanilang mga karapatan.
English. The warriors decided to besiege the village at dawn to catch their enemies off guard.
Tagalog. Nagpasya ang mga mandirigma na sumalakay sa nayon sa madaling araw upang mahuli ang kanilang mga kaaway sa hindi pagkahanda.
English. The king ordered his troops to besiege the castle until it fell.
Tagalog. Inutusan ng hari ang kanyang mga tropa na sumalakay sa kastilyo hanggang ito ay bumagsak.
English. During the festival, fans would besiege the concert venue to get the best spots.
Tagalog. Sa panahon ng pista, dumagsa ang mga tagahanga sa lugar ng konsyerto upang makuha ang mga pinakamahusay na pwesto.
English. The journalists would besiege the politician's office to get answers about the scandal.
Tagalog. Dumagsa ang mga mamamahayag sa opisina ng politiko upang humingi ng mga sagot tungkol sa iskandalo.
English. Fans would besiege the theater after the premiere to catch a glimpse of the stars.
Tagalog. Dumumog ang mga tagahanga sa sinehan pagkatapos ng premiere upang masilayan ang mga bituin.
English. The fans would besiege the stage after the concert to get autographs.
Tagalog. Dumumog ang mga tagahanga sa entablado pagkatapos ng konsyerto upang makakuha ng mga autograph.
English. The soldiers were ordered to besiege the enemy camp at dawn.
Tagalog. Inutusan ng mga sundalo na lumusob sa kampo ng kaaway sa madaling araw.
English. The rebels planned to besiege the town to take control of it.
Tagalog. Nagplano ang mga rebelde na lumusob sa bayan upang makuha ang kontrol dito.
English. Thank you for watching.
Tagalog. Salamat sa panonood.
For more videos, follow us on Facebook and TikTok, and subscribe to our YouTube channel.